Robin Padilla binawi pati ang mga alahas kay Mariel. Nagdesisyon si Robin Padilla na bawiin ang mga alahas na ibinigay niya noon sa kanyang asawang si Mariel Rodriguez. Ayon sa mga ulat, kabilang sa mga binawi ay mamahaling singsing, kwintas, at iba pang alahas na ibinigay sa panahon ng kanilang pagsasama. Ipinaliwanag ni Robin na bahagi ito ng kanilang paghahati ng mga ari-arian kasunod ng kanilang hiwalayan. Naging usap-usapan ang hakbang na ito, na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Mariel Rodriguez, sa kabila ng mga nangyayari, ay nananatiling tahimik at hindi pa nagbibigay ng pahayag tungkol dito. Ayon kay Robin, ang desisyon ay para maayos ang lahat ng aspeto ng kanilang paghihiwalay. Marami ang nalungkot sa patuloy na paglala ng kanilang sitwasyon. Hinihikayat naman ni Robin ang publiko na igalang ang kanilang privacy. Ang kanilang mga tagahanga ay patuloy na nag-aabang sa mga susunod na kaganapan sa isyong ito.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.